Ganito pala yung paggawaan ng peking bigas guys. Oh. Ayan oh, tapos yung mga gumagawa parang wala pang ligo-ligo, walang brief, tignan nyo oh, oh. Ayan, nakaano lang, parang nakatapis lang, di ba? Ito yung magandang negosyo kasi wala ka talagang lugi, yung tao mo parang walang gastos sa mga shampoo, sabon. Ayan oh, tapos konti lang yung puhunan mo dito. Ayan oh, kasi maliit lang yung puhunan mo kapag gingluto mo yan yung parang kulay brown na yan, bigla nang lumalaki, umaalsa siya. So konti lang yung puhunan mo. Ang puhunan mo lang dito yung ano, kapal ng mukha, lakas ng loob, tapos ayan, marami ka ng pera, di ba? Yayaman ka na kaagad kasi konti lang puhunan mo dito eh. Ayan oh, oh, ayan, niluluto ni kuya. Ayan. Tignan nyo yung parang nakahubad ng damit. Ayan, minimikos-mikos niya, ayan, minimix-mix, ayan. Para siyang brown sugar eh. Kaya pala pag kumakain tayo, di ba, maraming mga ano, may mga diabetes, di na makontrol-kontrol yung diabetes galing sa bigas kasi ayan pala yung ginagawa nila. Siguro brown sugar ito tapos kinalagyan lang ng chemical. Ayan o, inahalo-halo nila. Oh. Ayan, minimikos-mikos. Maganda pa dito, wala siyang damit. Di ba? Hindi lang chemical yung nakakain mo, pati yung putok, nandyan na yan. Siyempre, yung talsik ng kilikili, nandyan na yan eh. Kaya pag luto mo, bakit ibang lasa? Di ba? Bakit ibang lasa? May, yun pala, hindi lang chemical yung flavor, pati putok nandyan na. Yung ano, pawis ng kilikili, dyan na yan. Yung sipid, tumutulo yan. Ganyan, kainit ba naman ng lugar na yan? Tignan nyo naman, oh. Parang ang dumi-dumi ng lugar. Parang wala man lang kalinis-linis, di ba? Sabagay, mga illegal siguro to, kaya ganyan. Ayan, oh. Oh. Ayan, minimikos-mikos ni kuya. Ayan. Ito na yung ginawa ni kuya na minix, minimix-mix niya kanina. Ayan, ayan na, oh. Nilagyan na ni kuya na parang ano yan, gasolina. Ayan, oh. Oh. Hinahalo-halo niya. Ayan. Pagka maya-maya, pagka ready na yan, isasalang na. O, di ba? Ito yung negosyo talaga. Kunti lang, di ba? Tingnan nyo, kunti lang, di ba? Pero pag naisalang na yan, dadami na yan, guys. Ayan, oh. Ayan, yung manigluto nila. Talaga may mga tasking sila, ha. Kanya-kanyang ano pala to, position. Ayan, oh, oh. Hinahalo-halo yan. Tapos parang meron pa siyang halo na ano yun, oh. Yung parang itim, ano yan? Pulbura ba yan? Ayan, di ba? Ang dami na, oh. Oh. Tignan nyo, di ba? Oh. Ang dami na, di ba? Ang kunti-kunti lang ng ano niya kanya. Tapos ngayon, ang dami na. Oh, ito talaga magandang negosyo kasi kunti lang yung puhunan mo dito eh. Lakas lang ng loob yung puhunan mo dito tapos kakapalan ng mukha. Ayun, marami ka ng ano, di ba? Aangat ka na kaagad dito eh. Ayan, oh. Oh. Tapos yung area nila, parang wala pang walis-walis. Siguro pagkagabi dyan, ang daming tain ng daga. Kaya pag kinain mo yan, wala na. Ha? Mamaalam ka na. Oh, ayan oh, oh. Tingnan nyo, di ba? Ang lalaki ng butil. Tapos tayo ngayon, pag bibili tayo ng bigas, ang aarte pa, kailangan yung malalaking butil, ayaw sa maliliit, kasi durog-durog daw. Di natin alam, yung malalaking butil, yun pala yung mga peke.
Ang gaganda ng butil, di ba? Pagsalang mo, uy, ang gaganda nito ah, talaga. Yun pa yung pinipili mo, yun pala. Peke na pala. Kaya mag-ingat tayo sa mga import na bigas. Mas mabuti pa yung galing dito sa atin talaga. At least alam natin na pure talaga, di ba? O, ayun oh, di ba?